Diyos marhay na aga! Namuhag kami ngayon ng ligwan sa ilalim ng lupa at nanguha kami ng pako, ginataan namin ito na may kasag. Nalangkag na ngani ako tulos sa pako, kaya sabi ko yun ang gugulayin namin ngayon at bago kami manguha ay pupunta muna kami sa bayan para bumili ng pangbangot. Sakto naman nga pagkarating namin dito sa bayan ay meron kaming nadatnan na kasag. Yun lang naman ang binili namin, kaya naman umuwi na rin kami agad at dumiretso na kami dito para mangutos ng pako kara Yaya Nida. Napakarami nga ng pako dito at kahit araw-araw kang manguha ay hindi talaga mauubos. Maski diin ngani ako mag-imod mayon, nan ikaw na lang talaga an mapapagal magkutos. Paghuna ko ngani, masuli man si Yaya Nida kay sige man an pangutos, hinatag man lang palan sa amo. Salamat tabi. Marami na nga itong nakuha namin, kaya naman umuwi na kami kasi alas 10 na rin ang mga oras na yan. Magayunon ngani ang mga talbos sini, maski bihira na lang mag-uran dini sa amo. Pagkarating namin sa bahay, kinutos na namin ito ni Mama. Pinapagpag at hinahaplos muna namin ito kasi minsan may nakatira na uod. Sabi man san iba, mas maya daw pag may ulod kay pampatin-is daw yun sin boses. Totoo yun? Eto nga palang pako na kinuha namin, inggagahoy ini dini sa amo na babayi na pako. Ginagataan, ginigisa at ginagawa namin itong ensalada. Pero yung lalaking pako ay ginagataan lang po namin yun. Pagkatapos namin ni Mama magkutos, ay hinugasan ko na dito sa gripo ng dalawang beses. Pirmi na lang ngani kita linumpan, linumpan, linumpan. O syempre, kay mao ini an daghan dini sa Bicol, an lubi. Uya na ngani, nakapanit na ako sin lubi. Nan syempre, ang bunot tinapok ta sa harayo kay basi kita nitatalando. Binata ko na ini nan mayon palan ini sin saday na buay. Mas gusto ko ini na saday kay matam-ison pa an rami. Kinagod ko na kay pagparaawaton pa, alas 11 na, mangno ala 1 naman sina na ato pang alas 12. Pagkatapos ko ay nag-amak naman ako dito sa aming kalan. Nilagyan ko muna ng bunot sa ilalim para mas madaling makagawa ng apoy, pero linti naman na aso. Ang kasag nga pala ay pinakuluan na namin ito at hahatiin ko lamang ito kasi masyado namang marami. Binia ko nga pala ito para mas maging malasa at nagpainit na ako ng kawali para magisa ng bawang, sibuyas at luya. Nan binutang ko na an luno, praot na palan ini na saraan ni Mama, dako-dako ng luho. Hinahalo-halo ko nga ito para hindi magbilog-bilog ang gata at nang kumulo na, inilagay ko na ang mga kasag. Naglagay na rin ako ng pampalasa, paminta at asin. Sa nagkaladkad na ulit, binutang ko na ang paborito na pako. Madali na lang ito maluto kasi hindi naman masarap kapag overcook ang ganitong gulay. Napakasarap nga nito sa kanin at mapaparami talaga ang kain. Kaya naman kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. At kinahapunan ay nagpuhag naman kami ng ligwan doon malapit sa aming taniman. Nasa tupas ngani ini nan grabe pa an ging-ot makahado kay kun may halas. Nagpadiruros na lang ngani ako doon pababa kay insakit talaga ako. Si Papa ngani sin an nakaimod ay ambot baga kay pirmi kami an ipapapuhag. Hadukon daw pano siya masugod sa ngudoy kay malin an sabitan sang kaldero. Nasa ilalim nga pala ito ng lupa at kung makikita nyo ay meron na itong bahay dito dati. Sinindihan na namin ito ni Kyla na tuyong dahon ng niyog kasi nagsisilabasan na ang mga bubuyog o ligwan. Nilalagyan Namin ito ng dahon ng payaw sa ibabaw para mas umusok. Kailangan pausukan para lumabas ang mga bubuyog at para mas madaling makuha ang bahay nito na may honey. Makulogon ngani ini makasugod kaya imuda ini si Kayla kay biyo na yung parayong ang dahon sang payaw. Hindi kami nakadala ng lagayan kaya ito na lang na dahon ng payaw.
Ulod.
Hadukon na ngani ako doon kay grabe na ang naglalayog-layog, nan diri ko talaga ipapalawas an ako ngudoy kay kun matsyempohan baga. Ang mga una naming nakuha ay halos puro uod pa lang at kakaunti pa lang ang dugos. May iba naman na medyo marami at may muo na paborito ko kasi napakasarap ng lasa.
Ayan, guys.
Sinugod na ngani ang kamanghod ko sa kamot, mayad ngani kay hinali tulos an tiunay nang pinunasan ko sin dugos kay sabi nira para di na masyado magkulog nan maghubag. Napagal na ngani si Haton kaya ako naman ang pinakuot, luway-luway baya ako kay mapagal na.
Dugos.
Eto na yung huling bahay at kumpara kanina ay mas marami na ngayon ang bubuyog kaya hindi na ako masyadong gumagalaw para hindi tayo atakihin. Nang pauwi na kami ay hindi ko na ginagalaw ang kamay ko kasi mayroong dalawang bubuyog na nakakapit na anytime ay pwede akong sugudon. At eto nga pala ang lahat ng nakuha namin. Kaunti lang naman ang lamang honey, siguro mga nasa kalahating bote. Shoutout nga pala kay Monica Castillo Andal. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. Diyos mabalos po.